Sa sobrang energetic ni teacher, hindi na kinaya ng mga estudyante.
Sana all.
Game, game.
Mister Meth, you know how we do.
Di ba? Paano ka na lang kung wala ako?
Eh? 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 <laughs> Ate, parang baliktad yun ah. <laughs>
ให้มันสักตายลงหันน่ะซุมีความหักอ่ะโอ๊ยรักนะจุ๊บจุ๊บนี่มาหาแดกเรานี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บพอจุ๊บแม่มึงบ่มึงเคยจุ๊บกันบ่ตายรวดจุ๊บขี้ขา
Oo, kuya. Napakaganda ng sinabi mo. Very well said. Ah, mama chup chup. <laughs>
Flower's not a flower until they bloom. Like my first time living life that day. Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Sana all.
Tinig kong ginto hanggang kaluluwa.
Uy, she really likes you, bro. <laughs> Mukhang ito na atay tadhana ni kuya. <laughs>
Tila sining sa museong di naluluma. Kong ginto hanggang
She want me, she want me.
Ganda ng gamit mo ah. Parang ikaw.
Ba?
Uy! Nakasilaw yan ah. Parang kagandahan mo.
Uy. <laughs> Anep, may banat.
Tapos tanggalin mo na lahat ng ngipin ko para sa'yo na ulit yung ngiti ko.
Uy! <laughs> Ang daming baon ah.
Open. Sorry. Masakit. Oh. Sorry, sorry. Saan yung masakit na part?
Dito.
<laughs> Ang galing mo, Peter. Ito yung ex niyang dentista, eh, no?
Wala kaming pakialam!
Aba, taray. <laughs> Wala ka, ate. Mas mataray yung boyfriend mo. <laughs> Aba, aba, aba.
Could've seen it in your eyes.
<laughs> Mukhang may kinikilig sa bahay ni Kuya, mga kaibigan. <laughs> Ano yan, girls versus boys? <laughs> Matindi talaga pag lalaki gumanap.
Wow naman!
Ito yung kanina, no? <laughs> Pati yung multo kinilig. <laughs> Sana wala akong katabing multo dito. <laughs> Babasahin sana ni ate eh, pero biglang nakita niya pogi pala. <laughs> Ganun ba kahirap basahin pag pogi?
Baliw.
What would you say if they said that they forgot to reply to you last night?
That's okay. Your competition didn't.
Ooh! <laughs> Mukhang nakakuha ng opportunity si kuya, no? <laughs> Wala eh, mukhang sablay yung isang manliligaw ni ate. <laughs>
Mukhang nakachamba ka.
Yeah, boy.
Magkaugnay sa bagay-bagay kahit na minsan matara.
Sabi nila, ilaw ng tahanan yung asawa mo. Eh bakit yung sayo, speaker? <laughs> Naka! Sinabihan mo lang ng cute yung Grab driver para makalibre ka?
Daddy, chill.
<laughs> Nawala na yung sweet moments. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Kaya, kaya.
Manonood lang naman. Pinagdadamutan mo pa.
Pero bakit kasalanan ko?
<laughs> Sheesh! Mas romantic pa yung aso kaysa sa atin. <laughs> Ba? Takaw ah. Okay, busugin mo ng busugin. Ayan na nga. <laughs> Ikaw pinakain, dapat ikaw din yung magbabayad. <laughs>
What's your type?
I have a girlfriend.
So what's your type then?
My girlfriend.
And what does she look like?
She looks like my girlfriend.
Yes.
So what would you rate me out of ten?
Um, I can't do that.
Can't rate me at all?
I can't reach you at all.
What would you rate your girlfriend out of ten?
She broke my scale because she's so beautiful.
Ooh, that's one hundred percent. <laughs> Ganyan ka-loyal si kuya, sana all.
Uy, uy, sana all.
Mukhang magpapabunggo na rin ata ko.
Solohin mo yan!
Miss na kita, pero konti lang. Mimi, miss you! Mimi, miss you!
<laughs> Yung kanta, konti lang.
You, you. I'm never confused. I'm so used to being you.
Ate, wag mo naman pakiligin si kuya. <laughs> Nagda-drive yung tao eh, hindi makakoncentrate.
Okay, makas makas mo na yan, insan.
第一次见你的我，好慌张，找不到什么话要讲。
Hindi mo kailangan pumunta sa mamahaling restaurant. Alam mo, kung mahal ka niya talaga, kahit saan mo ipunta yan, kahit sa street food pa yan, pupunta at pupunta pa rin yan.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs>
Uy, uy, sana all.
Maraming kaganapan sa P B B, mga kaibigan. <laughs> Ikaw ba naman sorpresahan ng crush mo? Talagang kikiligin ka at yayakapin mo, di ba?
Hindi totoo yan.
The name of the snack is...
Bali, aha, aha.
<laughs> Reaction ni Kuya. <laughs> Pare-parehas tayong kinikilig, boy, ah. <laughs>
Sana all.
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud to sa line. Gusto ko ikaw, sige na lang ba o pamasin. Makuyo kita.
Ito yung wife material na tinatawag, mga kaibigan. Yung ganyang ngitian pa lang, nawawala na yung pagod mo, eh, no? Students, kalma. Quiz lang to. <laughs> Kung gusto mo mas sigurado, isulat mo magmahal. <laughs> Dahil kailanman hindi mali ang magmahal. Bah, mukhang in love si teacher dyan, ah. <laughs>
Sana all.
Crush lang kapatid mo yung gumagawa sa bahay niyo. Ba? Ba, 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 ba. Aba, pogi. Naka-shades. <laughs> Kaya pala nakatambay ka dyan, ate. <laughs> Puging-pugi sa naka-shades.
Sensation.
<laughs> Mukhang hindi ko kakayanin yan. <laughs> Na uminom. Na uminom. <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
May pag-groupie pa. <laughs> Cute naman tignan nila. Talagang nakipag-groupie pa si tatay, ano? Para makita niyo yung mga mukha niyo yung hindi nagbayad. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
Oh, it's a yes! It's a yes! Congrats! Right time, right place. <laughs> Sana all. Nang inggit lang sa harap ng mga kaklase, ano?
Ang sarap ubuhin.
Gusto ko na pong mag-asawa. Ayaw ko po nang hindi ako kinikiss ang asawa ko.
<laughs> Ang lakas ng trip. <laughs> Ikaw, anong gusto mo sa buhay? <laughs>
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Lord, tupad mo na isang pangarap ko na magkaroon ng gantong klaseng babae.
Congrats!
Isa lang yung gusto kong matupad mo. Sana mawala na yung toyo niya, Lord.
Hindi lang minus ten, minus one hundred. Nagpasalamat ka nga tapos in the end, minusan ka rin. <laughs>
Oh, kalma.
Ba, may meet up dun ah. Tamang tanaw lang yung nasa loob ng sasakyan ah. <laughs> Hindi na nakatiis. Alis na. <laughs> O kinikilig pala. <laughs> Ibibigay lang naman kasi yung teddy bear. Natatagalan pa kayo. Ayan, hindi na nakapagtiis si kuya. <laughs>
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Aba, aba, aba. Teacher, delikado yan. Eh pag nasaktan ka dyan, baka magpa-exam ka niyan. <laughs> <laughs> Ang lakas ng energy ni teacher. Ah, palakpakan. <laughs> So sobrang lakas ng energy ni teacher, hindi na nakasabay yung mga estudyante.
Sana.
Yun. My queen. Be kind, bro. Tularin nyo si ate. Be kind. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo, mga kaibigan. Last time tinanong ko kung saan ba napapadpad yung mga videos natin, di ba? Akala ko dito lang sa Pilipinas, buong Pilipinas, at meron pa sa ibang bansa.
Mamatay at akong single.
Hindi ko po akalain na ganun po ang manonood sa atin, no?
Wala na talo pa.
<laughs> Maraming maraming salamat po. Shout out po sa mga nag-comment sa inyo dyan.
Ano ba ang kailangan kong gawin para ako'y mahalin?
Yan, sobrang dami. Sa sobrang dami, hindi ko na po kayo maisa-isa. <laughs> Kaya shout out sa inyong lahat.
Imay nyo na ako ngayon din.
No? Maraming maraming salamat po.
Lahat ng dating app na install ko na.
Spartans! What is your profession?